Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng aking mga kapalengke dyan, sa ating mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang kasanggahan ng mga farmers, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Today is November 1st, araw po ng Undas. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa aking video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong itanong, alamin yung mga asking price o yung turing. Tandaan niyo po ha, asking price lang po, hindi pa po yan ang ating final prices dahil pwede po magbago yan. Once po na namili na po at tumawad ang ating mga mangangalakal o mamimili sa ating mga kaibigang sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, huwag niyo pong kalimutang isubscribe ang ating video at pwede rin pong pindutin natin ang like button para po naman sa suporta sa ating video. Pwede din po natin share. Muli po, ito po ang ating kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, kasangga ng mga farmers. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Good morning, Doktora. Time check po natin, 10:09. Araw po ng Undas, pero bukas pa rin po ang ating baksakan. Kaya dito po, katulad nito, paano hindi magbubukas yan? Napakaraming gulay. Katulad ng aking kaibigan si Dory. Meron siyang Sophia, ampalaya, talong, okra, at kalamansi. Alamin po natin yung asking price ng aking Beshi Dory. Yun. Good morning, my friend. My friend, di ka ba nagpunta sa Sentemerio?
Ay, nanggaling na ako doon.
Ah, nanggaling na siya sa sementeryo, sa Sentemerio. Best friend, napakasipag mo, yayaman ka. Kayong dalawa ng aking ano, idol.
Pangarap namin, yumaman.
Oo. Mayaman na, pero pangarap pa rin.
Hindi pa, alam yaman, yabang.
Best friend, magkano itong ating ganitong ano, ang lalaki oh.
900.
Ay, kagaganda naman ng kalamansi mo, ang lalaki oh. Good na good.
Bibigay ko na, alam buyer eh.
900. Yan, medyo bumaba yung ating kalamansi. 900 po. Isang buriki po yun na 30 kilos. Itong ating siling panigang.
1,000, hingi.
Anong ano yan? Anong variety?
Mahika.
Maika, 1,000, isang bundle, 100 per kilo. Yung pipinong, oh, asking lang yan. Eh, yung asking price mo ng pipinong bakla?
30.
30. 30 po ang asking per kilo, 300 per bundle ang turing. Eh, yung okra natin?
O, hindi ko lang okra eh.
Okay. Eh, magkano?
Ha? Kwenta.
Yan, si Miss D ang sumagot.
Ayan, sino D?
Miss D, yan oh.
Ano yung D? Diwara?
Oh, 50 per kilo, 500 per bundle. Yung Sophia mo,
Ganda ng buhok ni Tina. Daddy, ano daddy? Diwara daw.
Dina Bonibio, Miss D.
Ah, di na po, sabi.
Yon. Ay, yung Sophia natin.
Akala ko di natatabihan.
Ah, <laughs> kasama na yon.
Sophia, 170 hinihingi.
<laughs> Oo. Oh. 170 po ang hinihingi. Turing po yun ha. Tandaan niyo po, ang lagi natin tinatanong, walang final prices kundi turing. 170 per bundle. Yung ampalaya mo, ano ba yung mestiza?
Tisa, 900.
Oh, 900. Medyo angat pa rin. Yung talong natin, anong ano yung variety? Anong variety ng talong?
Alin ba? Talong?
Oh.
Mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
60.
60? Yan, salamat my friend Dory.
Mare, pwede ba dito na lang diretso?
Yan. Siyempre, tanungin ko na rin tong idol ko.
Oo, sige ho.
Ito, isa ring mayaman idol ko to eh. Mayaman na taga Santa Rosa si Rosel. Rosel, ang dami mong kamatis. Saan ba yung patag ba yon? Patag yung kamatis mo. Saan galing yon? Magkano ngayon yung asking price per kilo? 40? Oh, bumaba. 40 po ang per kilo. Sa ating ano, sa bonito natin.
Di bonito yon.
Ay, hindi ba? Yan, nagalit pa, hindi na bonito. <laughs> Yan, di ba?
Pala, segunda.
Yan.
Pare, dito na nga yung mga pipino.
Ito, sitaw. Sitaw na maiksi. Anong sitaw to, Miss D?
Oo nga pala, no. Segunda.
Segunda, magkano yan ganyan? Asking.
30.
Ah?
30.
30. Yan. Salamat, Miss D, Madam Beauty Gonzales. Yan. Yan po, ang dami niyang kamatis. So, patag lang po ito, yung kamatis na to. Nagsisimula na naman po dumating yung mga patag na kamatis. Galing po ito ng Nueva Ecija. Dito sa Tokayo Kundante, meron po siyang sampalok, pati upo. Tokayo, magkano yung sampalok natin? Asking lang.
Oh, ano? 12.
Kay Alvin yan, 12
Napakamura, 12. Yung upo mo, magkano?
15.
Oh, napakamura ng upo. Sa kalabasan, Sophia.
15 din.
Oh, Sophia natin, isang bundle, 150 yan. Bali, 15 per kilo, 10 kilo.
Magkano po sa talong?
Upo, 15 din. Yan. Okay. Ito, Tokayo, maganda yung talong.
Kuya. Yung talong, 40 na lang yung talong.
Yan to, talong 40. Mucho, maliit. Bali, 400 per bundle. Dito sa pwesto nila, Madam Lilibet, ayan. Napakaano nito, dinuduyan pa ng kanyang jowa. <laughs> Napakabait naman ng iyong jowa, Madam Lilibet. Good morning, sir. Sir, magkano ito, Beto, ang ating patola?
Ang asking po ay 38, 25.
Oh, 28, pero tinatawaran po siya ng 25 per kilo. Bali, 250 po per bundle yan. Anong talong to?
Ano po, Propelica?
Propelica. Magkano ang Propelica?
550 po.
550 po isang bundle, 55 per kilo. Eh, anong variety ng ano mo, ng sitaw?
Sitaw po, sa ganyan po. Condor po.
Condor, ito, magkano yung ganyang condor? Asking lang.
130 po natin.
130, pero angat pa rin yung condor natin. Sa sigarilyas, ah, di ba sa iyo? Yan. Salamat, Madam Lilibet. Sir, iduyan mo na, sir. <laughs> Mabisi yan eh. Mabisi yan, oo. Wala si ate baby ko, yung aking best friend, pero may sigarilyas. Magkano ito, itong sigarilyas na asking lang?
40.
40. Ayun, 40. Bali, isang bundle na yun, no?
7 kilo yan.
O, 7 kilo, 40.
280.
Eh, itong ating ano, bali sa pag isang kilo, magkano yun?
40, Kuya Dante.
40 pesos. Ayun. Itong ating ano, itong ampalaya natin, 85, natuloy na.
Ito, 85 po natuloy.
Ito ang ating upong gapang ba yan?
Gapang.
Magkano yung gapang?
Ay, nang pala yan. Tingnan mo yan pala.
200 yan, 20 laman. Bali,
Tingnan mo.
Ayan, 220 ang laman. Bali, 10 ang isa. Salamat, Sir Al. Nasaan si Ate Baby?
may dinalaw eh.
Ah, may dinala. <laughs> No, may dinalaw dahil undas na may dinalaw. Okay, salamat. Dito kay Madam Rosa, meron tayong nakitang kanyang pechay. Madam Rosa, magkano ang pechay natin ngayon? Asking lang.
Kailangan dito, may talong.
Ha?
Kon po, binibigay ko na po ng kahit 15.
Oh, 15 po per kilo. Napakamura ng pechay. Ayun, ganyan natin ano, talong.
Ay, diyan po, RR na lang po yun eh.
RR magkano? 150. Ano itong kamatis mo? Patag to?
Tatag po.
Saan galing to?
Ah, Laur.
Laur, magkano ngayon kamatis per kilo?
Eh, asking
O, asking niya dito sa ating kamatis, 40 pesos per kilo. Yan, o. Narito yung kagawad ko, yung paborito kong kaibigan na kagawad na taga Caudillo, Kagawad Ato. Kagawad, magkano yung talbos ng kamote natin ngayon? Asking price.
10.
Maganda naman nung nakadungaw sa bintana mo. O, 10 lang po yung ating talbos ng kamote. Sa saluyot, kagawad, 12. Pupunta ba tayo sa cemetery mamaya?
Inagaan ko punta ng cemetery para di ho mainit.
Ayan, nauna na raw siya sa cemetery dumalaw. Yan. Salamat, Konse Ato. Dito kay ano. Ay, yabang naman, kaganda naman ng forma ni Ate Madam Analo natin. Madam, nakapambay pa yan. Magkano yung ating ano, magulang na luya? Yan, oh. Ah, 200 yan. Talagang angat na angat yung luya, 200. Sa natin, sa mura. Oh, may 98. Ay, bumaba na siya, no? Eh, sa ano natin, gabing galyang na ano, ganito. Ah, 60. 65, yan. Salamat, Madam Analong. Kaganda naman ni Madam Analong eh. Nagsusuot na siya ng ganyan dahil sexy na siya, eh, payat na. Dati hindi ka naman nagsusuot ng ganyan, di ba? Oh, yan. Ngayon daw, nagsusuot na raw siya dahil payat na siya. Yan. Salamat ulit. Dito sa paring John John ko, may nakita akong papaya. Pare, magkano yung papaya natin ngayon? Asking lang. Ha? Ano?
5 piso.
5 piso? Napakamura naman, oh. Okay, wala ka ba ibang gulay?
Ayan, okra.
Okay. Yung okra magkano?
40.
40, yan. Salamat, pare. Dito tayo kay Madam Maymay. Ay, kagaganda ng kanyang Taiwan Sea, malilinis. Good morning, Madam May. Magkano na po yung big nating kamote, Taiwan Sea? 45. 45 per kilo, 450 per bundle. Sa medium, 35 per kilo, 350 per bundle. Sa small, 170, 17 per kilo, 170 per bundle. Ah, meron din siyang sampalok. Magkano sampalok natin, madam? Ano? Lalong bumaba, no? 150. Dati nasa 25, naging 20. Ngayon, 15 na lang, 150 per bundle. Salamat, Madam Maymay. Kaganda ni Madam Maymay. Hindi kumukupas ang kagandahan. Yeah. Madam, magkano yung sigarilyas natin isang bundle? Asking. 200, napakamura. Dati, 1,000 na isang bundle. Ngayon, 200, ano? Napakamura. Eh, yung pipinong bakla mo? 20? Oh, yan. 30, 30 daw, 30. Salamat. Dito po kay Machete, may nakita tayong talong. Tanong natin ang variety ng talong ni Machete. Ayan po siya, gumaganda araw-araw po. Gumagandang lalaki ang ating sakadoron si Machete, oh. Machete, napupuna ko.
Araw-araw kaya itong gumagwapo. Gumaganda pa yung katawan mo. Ano? Mukhang ano ka, blooming ka.
Puyat nga lagi eh.
<laughs> Puyat pa yan, party na yan, puyat pa yan, ano? Anong variety ng talong mo?
Talong mucho.
Mucho, magkano yung asking price niyan? Ha?
60.
60. Anong ano to? Anong sitaw?
Makisig.
Makisig, kasing kisig ni Machete.
Yes.
Ha?
Yes. Kasing kisig.
Kasing kisig sa libo?
Ayan.
Oh, yan. Si ano, si Totoy Mola, medyo pagod ano? Yan.
Pero matigas pa rin.
Ha?
Pero matigas pa rin yan.
Oo, matigas pa rin. Alam ko naman eh. Alam ko naman yung ano niya, yung kakayahan niya eh. Yan. Akala po ng iba kasi, porkit undas tayo, sarado ang ating bagsakan. Pero bukas na bukas po, marami pa rin gulay dumating. Katulad ito, kay Sanya Lopez, may nakita ako kay Sanya na bonitong ampalaya. Good morning, Madam Sanya. Napakaganda ng aking Sanya. Magkano po yung asking price niyan?
Bonito po.
Oo.
40 po asking.
40 yung palikpik natin.
Palikpik, 30.
30 yung bakla.
35 asking.
35 yung asking ng upo.
Ang upo po, 20.
Oh. 20. Anong variety ng sitaw mo?
Negro Star.
Magkano yung Negro Star?
Asking, 15.
Asking. 1.5. Last na tanong, ano ba ang sikreto natin? Napapanatili natin yung... Hindi nga, ano ba, may sikreto ba tayo?
Wala po.
Natutulog na maaga lang?
Yes.
Ayun, ayun. Hulaan niyo po kung pag may nakahula po ng edad ni Sanya Lopez, may premyo po sa akin. Yan. Sabihin niyo lang po ha. Kasi pag naman ang idol ko, bukas pa rin. Bukas pa rin idol, ano? Idol, kagaganda ng ano mo, ng ito, yung siling sultan mo. Magkano yung isang bundle nito? Kagaganda, oh.
5 kilos po yan.
Oh.
220 po isang kilo eh.
Ah, 220 isang kilo. Eh, yung pechay natin, madam, magkano?
600 po.
600. Sa patatas?
750 po, tumaas po ngayon.
7 ba yan? Tumaas ng konti. Sa sayote?
Sayote po, 400 na po ngayon.
400. Sa carrots natin?
Carrots po, 90 po.
90. Eh, dito sa ating ano, luyang dilaw?
Po, 50 po.
50. Sa Sophia natin?
Iya po kasi kami sa piro ng 18.
18. Sir, ang gaganda rin ng kamatis mo. Saan ba galing yung kamatis natin? Ha?
Vizcaya po ito, sir.
Ah, ito, Vizcaya pa rin.
Vizcaya.
Magkano per kilo ngayon niya? Asking lang.
85 po eh.
85?
Opo.
Okay. Mamaya, dadalaw na tayo sa ano, mamayang gabi.
Opo, dadalaw po tayo sa ating mga minamahal sa buhay.
O, sa gabi naman yun, eh, no? Yan, para sa minamahal. Magdala tayo ng, siyempre, ng kandila at ng bulaklak.
Payong at bulaklak.
Huwag inumin, ano?
At Red Horse.
<laughs> Ayun, ayun, sinasabi ko. Bawal yung Red Horse, sir.
Bawal nga.
Oh, soft drinks na lang, pati tubig, mineral.
Bawal sa cemetery at may mga kapulisan tayong nagbabantay.
Oo. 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 At talaga dapat bawal. Eh, yung gaya natin luya, magkano? Asking.
110 po.
110. Yan, angat na angat pa rin ang luya. Dito tayo sa, ano. Thank you, sir. Thank you, ma'am.
Tulog si Madam Vince. Tatanungin ko sana yung ano, yung kalabasa. Pero dito muna tayo sa iba. Ito, may nakita ko sa magandang tindera. Madam, anong variety ng talong mo? <laughs> Nakangiti kasi kagad ka. Kaganda ng tindera, ano? Ano yan, mucho? Propelica, magkano yung propelica natin?
Natuloy po ng 5-5.
5-5. Ay, kaganda mo sa video. Napapanood mo ba? Makikita mo naman, eh. Ayan, oh, ayan, oh. Baka may gusto kayo shoutout.
Wala naman.
Wala naman. Medyo nangangayayat ka na. Ayan, okay, salamat. Ayan dito. Mapapayat yung mga tao dito eh. Mga nagda-diet. Ayan, oh. Eto, meron tayong pechay, oh. Pechay, oh. Madam Che, magkano yung pechay natin ngayon? Asking lang. 40 ang ganyan, sabi niya. Wala tayong mustasa? Wala po. Siguro yung mga ano dito, mga sakador din, nagsusumba ba kayo?
Napakaganda ka mo, napakaganda ka mo.
Ayan. Siyempre naman, maganda naman. Bukod sa maganda, masipag. Ayan. <laughs> Ayan.
Sumba kami, sexy na kami.
<laughs> Eh, yan, hindi pala.
Wala lang bibili sa kanila pag sexy na yung mga
Kala ko nagsusumba sila, nagda-diet lang pala.
Ang Miss Palengke, no?
Ayan. Ayun, siyempre. Basta ako, bilib ako kay Madam Che sa kanyang magic lipstick. Yan, ayan. Salamat. Ito, tanong na natin. Bossing, magkano na yung ano natin, Suprema natin ngayon?
Ano na nahakot mo?
Ayan, medyo maganda ng presyo. Sana baka sa susunod, baka nitong buwan na ito, tumaas na yan, eh, no? 15. Kasi galing siya sa 10, 12, dati 35 nga yan, eh, no? Ayan, ngayon kasi medyo umangat na. Good news to sa mga farmers natin. Salamat, boss. Suprema. Eto. Ate Mayan, ang dami mong ang papaya. Magkano papaya natin? Ay, eto pala si Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung papaya mo?
Limang bundle, ah.
Papaya mo, magkano?
5 piso lang po.
5 piso, napakamura.
Nanay ka.
Napakamura ng kanyang papaya, 5 piso.
Oo.
May ubi din siya.
Kamote natin, 38.
Ayan, 38. Yung ubi mo?
Ubi po natin, 50. Okra.
50. Ayan. Itong kamote nito magaganda, 38.
Ganda. Oh, isulat mo, ate Tere. Oo, inabot mo nga yun.
Ayan. Dito sa madam. Ito malayo pala, nakangiti na. Mukhang in love tayo. Red eh. Red, red. Ayan, red, red. Ayan. Ayan.
Puro red kami.
Ayan, red tayo. Magkano ngayon imported natin na ganito na ano?
440 po.
Ayaw naman mga din siya. Yung malaki, magkano?
Parang same price din.
Oh, same price. Ay, yung sibuyas natin pula.
470 po.
Ayan, ayaw tumaas na bumababa pa nga, ano.
Bumababa pa.
Dati 5 nga, naging 480, 490. Yan, meron pa tayong macho dance sa likod, sumasaya. Ito ng ating bawang.
670 po.
670. Nakikita ka sa buong ano yun, Nueva Ecija, ano? O, pati sa Manila, nakikita. Paano ulit yung sayaw mo?
Naka-live yan.
Paano nga ulit yung sayaw mo?
Naka-live yan. Sumayaw ka raw ulit.
Ah, ah, ah.
At baka...
Wala pang tabing kanina yun eh. Gumagano, ano? Ayan, good. Yeah, ayan, ganun sana. <laughs> Ganun sana.
Ay, kuya na. Okay. May paharap pa. Di mo nakita.
Sayang. Yan. Meron din mga nakasarado. Siyempre, marami din nakabukas. Dito tayo sa idol ko. Ito, bukas interview ulit natin. Pero ngayon, interview, nakita ko kasi siling. Idol, magkano yung siling Taiwan natin yung asking price?
300.
Ba't maganda kaya ito araw-araw? Ano? Ang ganda. Itong ano natin, siling panigang.
100 po natuloy.
100 na tuloy. Ito, 300. Bali, 3,000 per bundle. Ito, 1,000 isang bundle. Yung pala yan, ito.
90 po natuloy.
900 per bundle. Ano ito, Miss Lisa? Ay, yung talong mo, ano yung ano? Ito, basal. Magkano yung mucho?
40, 50 po.
40, 50. Maraming salamat, idol ko. Ang kaganda, idol ko. Bukas interview ulit kita, ha? Yan. Okay. Dito sa kaibigang Ed ko, meron siyang manyo. Kaibigan Ed, good. Ay, John John pala. Nasanay ako. Kaibigan John John, magkano ngayon yung asking price ng ating mani? 2, 3. Bali, ayun kilo ito? 29. 29. Pero pag per kilo, magkano siya? 85, 80. Salamat. Ayan, ay yabang. Ito yung idol ko. Idol. Good morning, idol.
Yes, nandiyan ka pala.
Nakakahiya naman sa'yo at binati kita. Idol, kamusta na si Erica?
Eh, ayos naman. Medyo nagrereklamo na rin eh.
Ay, ganun ba?
Pwede ba akong bumati dyan?
Ah, sige, bumati ka na.
Shout out kay Mr. Biernes Dante V, ang konsihal ng Cabanatuan.
Yeah, yeah. Ayun, ganun sana.
Madaling hanapin, mahirap lapitan.
<laughs> Huwag naman ganun. Araw-araw mo makikita, yan.
Araw-araw makikita.
Idol, tanong ko lang, magkano ba isang kukong pa-pedicure dyan, palinis?
Eh, depende.
Depende, yan, katulad yan. Eh, balak ko kasi magpalinis eh.
Paalang 8, isang daliri.
Oh, ayan, 80 daw, ay, 8 daw, 8 isang daliri, yan.
May balak na magpalinis.
Oh. Eh, pag na-murder,
Eh, 21 yung palilinis kong kuko.
dami. <laughs> May sobra, no?
Ay, sobrang isa.
Salamat, idol. Dito may nagpapagustong patanong yung kay Madam Agnes. Ito na po si Madam Agnes na nagre-request. Madam Agnes, may nagre-request sa'yo. Ikaw daw ang interview ko lagi sa sibuyas bawang eh. Ewan ko kung ano. Eh, sir, ito na sir, yung pinapa-interview nyo. Good morning, Madam Agnes.
Good morning po.
Magkano po ngayong sibuyas natin na ganyan?
Anak ko, 470 na lang, 10 kilo.
Oy, ayaw na tumas. Bumababa pa, no?
Tumaas.
Bumababa pa siya lalo. Eh, yung ganito natin yung sibuyas na puti malaki.
420, 9 na kilo.
O, 420, siyam na kilo. Ay, yung maliit,
Yung maliit, 40,
450. Sa bawang natin,
Nako, yung bawang ang tumaas, 680.
680. Yun, ako, tumao.
680, tsaka 660 maliit.
O yun, mahal ng bawang ngayon. Yung munggo natin ngayon,
Yung munggo, 17.
17, 25 kilos yun. Mukhang nagbabalot ka ng ano, sibuyas.
Naglilinis at may nasasamang bulok yung mga magsasakit.
Ayun, oh, para di naman malugi yung mga mamimili, ano.
Yes.
Okay, yan. Tingnan mo, tinitignan ni Madam Agnes kung merong sabog o may bomba sa gitna. Kaya, inire-repack niya ulit. Binabundle niya ulit. Salamat, Madam Agnes. Yan, ha, sa nagtatanong kay Madam Agnes, ha.
Salamat po.
Dito, tanong natin yung sinibuyas na agay. Madam, magkano yung sinibuyas? Walang pagbabago, 1-1 pa rin ang ating sinibuyas. Yan. Medyo mainit. At ayan po, ngayong araw po ng Undas, araw ng Biyernes. Sa mga nagtatanong, bukas na bukas po. Lalo na tiyak bukas yan, bukas na bukas ang ating bagsakan. Medyo merong ibang awala, merong ibang nagleylo. Dahil siguro nga dumalaw sa puntod ng kanilang mga minamahal sa buhay. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng palengke, kasangga ng mga farmers, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo araw-araw. Tandaan nyo, araw-araw sa mga presyo, yung mga asking price ng ating mga gulay dito sa Bagsakan. Kaya, see you po again tomorrow at tayo idadala pa sa sementeryo o sa memorial para dalawin, bisitahin ng ating mga minamahal sa buhay. Ingat po kayo at God bless us all po. Bye-bye. See you again tomorrow.